Isang hamon sa Senado na maipasa lahat ng panukalang batas sa pagbubuwis kasunod ng direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na tuluyan ng ipagbawal ang POGO sa bansa. Ayon sa isang kongresista, hindi dapat madamay sa total ban ang operasyon ng mga Internet Gaming Licensees o I G L o yun pong mga dating POGO. Pakinggan natin ang balita ni Milky Rigonan.
Dapat magpasa ng mga pending tax measures ang Senado para matustusan ang malaking mawawala sa gobyerno sa porma ng buwis. Ito rekomendasyon ni Albay Representative Joey Salceda, chairman ng House Ways and Means Committee, matapos ipag-utos sa SONA ni Pangulong Bongbong Marcos ang total ban ng Philippine Offshore Gaming Operations. Ayon kay Salceda, dapat tiyakin din ng gobyerno na hindi maapektuhan ang operasyon ng mga I G L o Internet Gaming Licenses na legal na pinapayagan naman ng PAGCOR. Sabi ni Salceda, ang problema ay hindi nga natutukoy ang operasyon ng mga legal at illegal. Sa operasyon ng mga POGO, baka ganito rin ang mangyari sa mga I G L. Narito si Congressman Joey Salceda.
Hindi na nga nila nagawa na <laughs> ma-differentiate yung illegal at legal mm-hmm. POGO, yung pa kayang legitimate I G L at saka the entire POGO system, some of which are very legitimate. Well, at least China's happy.
Matatandaan, tutol sa total ban ng POGO si Salceda dahil sumusunod naman anya sa batas ang mga legal POGO na pinagkukunan pa ng malaking revenue ng gobyerno. Para sa M B C T V Network News, ako si Milka Rigonan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.